Nandito ako sa tabing dagat. Ang ganda ng ano ng dagat. Napakalinaw. Ang gandang pagmasdan. Ang sikat ng araw ay palubog na. Talagang malinis. Wala kang makitang dumi. Ano siya pa? Ganda guys. Ang lawak. Ito ay San Juan, Southern Leyte. Yung ano, yung, yung palubog na yung araw. <laughs> Ang ano tingnan. Sa likod na yan, yung papunta sa amin. Ayan, ito ay Pacific Ocean. Kaya wala kang makitang dagat. Ito yung tira ng ulit. Ayan. Sinira nila yung sinira nila yung ano. Guys. Yan, dito lang muna sa dan dalampasigan ng dagat. Bye-bye. See you for the next video.